Maayong hapon mga madam. Mag-transfer ta og kuan. Kanang amo ang gibutang diri oh, ambot unsa ni ang kuana ni. Marang man siguro ni. Balibuon man bit. Santol?
Dili man balibo ng santol.
Ah, dili balibuon. Kini siya oh, unsa ni siya nga ano oh.
Dili siya balibo.
Wala ko kabalo unsa ni amo ang ako ang i-transfer sa gawas kay nag-ulan. Unang dira sa mo.
Pila na, bet.
Unya na ako lang mo i kuan ha. Comment daw mo og unsa ni siya nga ano bi nga puno. Dara oh. Tong mga hustler dira.
Mangga.
Di man ni mangga oh.
Rambutan.
Ha?
Rambutan.
Rambutan eh. Ako na siyang i-transfer diri sa ano gawas. Kay ni ulan-ulan diri. Unang transfer na to ni. Ay taligsik pa gyud eh. Lisuda sa ato ang kuan eh. Kahimtang. Dili lang ha, mga madam. Diri nato siya i-transfer mga madam. Diri siya duol sa may kini man gud nga lubi, bonsai ni siya. Nya ayon ninyo i-mind dira ako ang sagdiin na ninyo ako ang kuan dira ha, bilbil. Bahala naman dira eh. Dara siya oh. Diri na ako siya i butang. Mm. Ambot unsa lagi ni nga puno oy. Pangkuan ni siya. Kay creek biya na dira banda sa mua oh. Unya kinahanglan jud siya daghang puno diri. Kay ano? Creek biya na dira. Dara siya oh nga kuan. I-comment daw ko ninyo og unsa ni siya. Nga punuan oh. Kini siya oh, mao na siya oh. Comment daw kung unsa na siya nga punuan. Bye.